Narito ang ilang uri ng tao na dapat mong iwasan upang mas maging maayos at umasenso ang iyong buhay. Isa, pag-ibig sa kapwa. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Mateo Kapitulo twenty-two, tatlumpu't pito hanggang tatlumpu't siyam. Dalawa, pagpapatawad, sapagkat kung ay patawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Datapwat kung hindi ninyo ay patawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama sa kalangitan ang inyong mga kasalanan. Mateo Kapitulo sais, labing-apat hanggang labinlima. Tatlo, mapagpakumbabang paglilingkod. Sinabi niya sa kanila, kung ang sinuman ay nagnanais na maging una, kailangang siya ang maging huli sa lahat at tagapaglingkod ng lahat. Marcos Kapitulo nine, tatlumpu't lima. Apat. Palaaway at puno ng drama, mga taong mahilig sa gulo at laging may dalang drama. Ang ganitong uri ng tao ay maaaring magdulot ng stress at pag-aaksaya ng oras at enerhiya. Lima. Inggit at mapanibugho, mga taong laging naiinggit sa tagumpay ng iba at nagsisikap na pabagsakin ang mga taong umaangat. Ang kanilang ugali ay maaaring humila pababa sa iyong sariling pag-angat.